Kumusta mga kaibigan? Sa channel ko, ipapakita ko paano ilipat ang mga litrato sa Google Photos sa ibang account. Halimbawa, may litrato tayo. May dalawang paraan, gumawa ng link o piliin lahat ng litrato. Gumawa ng link, i-click at gumawa ng pampublikong link. I-click ang kopya at makikita natin ang mga litrato. Ayun. Piliin ang mga litratong kailangan at iselect sila. I-right click para i-download kung kailangan. Ang pangalawang paraan ay gamit ang serbisyo. May dalawa tayong account. Ang serbisyo ay MultCloud. Pumunta tayo. I-click ang register kasi wala pa akong account. O sige, pumasok tayo. Heto na, kailangan natin ang Google Photos. Pumunta sa Google Photos at idagdag ito. Piliin ang account na kailangan mo. Okay? Piliin lahat tapos i-click ang continue. Ito ang unang account natin. Kailangan pa natin ng isa. I-click dagdag, Google Photos, Google Photos 2. I-click dagdag, piliin ang pangalawang account. Piliin lahat tapos i-click magpatuloy. Ngayon, pwede na tayo maglipat ng files sa dalawang cloud na to. Pwedeng mag-upload dito o kopyahin mula dito kung kailangan. Ayun. Ganyan. Pumili ng photos dito, hindi pa sila nalo-load, no? I-download din sila mula dito. Piliin ang gusto, kopyahin dito, tapos i-paste doon. Yun lang yun. Ako si like at subscribe sa channel. Paalam sa lahat.